Hindi ko po alam kung tatawagin kong almusal o hapunan o agahan itong lulutuin ko sa inyo. Kasi po may bitsuelas tapos may itlog.
Yung cheese po, kahit anong cheese. Uh, for me, ito yung uh, quick uh, melt na cheese ang ginamit ko. six ounces. And then I slice it. Tapos gamit tayo ng one small can of tomato sauce.
Konting mantika, butter o kaya na may cooking spray po. Ipapan grill lang po natin ang ating bitsuelas. Hindi po natin siya lulutuin ng todo-todo ha. Yung palang nagkakalarot-larot na. Dapat po meron pang lutong ng konti. Sandaling-sandali lamang to. Sunog-sunugin lang po natin yung balat.
Don't touch it, don't move it, and we will pan grill it. Okay, you heard it. After two minutes,
Single layer lang po yung bitsuelas sa kawali. Pagkatapos nakita nyo, o yan, iniikot-ikot ko, nakita nyo po, blistered na, medyo sunog-sunog na. Apat na minuto ko po itong niluto sa kawali na kokonti lang ang mantika.
man. You see, it's parang half cook lang. Crunchy, crispy, pero hindi siya super soft.
O ganun rin po ang gagawin natin. Yung isang maliit na lata ng tomato sauce, ilagay po natin sa maliit na kawali. Pagkatapos po ay lalagyan po natin yan ng konting pamintang durog at saka po konting asin.
Let's also add
Dito pa lang eh, lasahan na po natin. O mahina lang po ang apoy ha. Pakukuluan po natin ito sandali at makikita nyo ang paligid. O nagbubula-bula na po.
cooking the tomato sauce.
Yun ang palatandaan na pwede nyo na pong ilagay ang susunod na ating rekado.
Now, I will now add the blistered green beans.
Ganun rin po, ilagay nyo na po yung ating bitsuelas na medyo sinunog-sunog ng kaunti. Kayo na magdesisyon, ito po ba'y tanghalian? Ito po ba'y almusal? Ito po ba'y hapunan? Pero para dun sa mga ayaw ng makolesterol, ayos na ayos po ito. Ilalagay na po natin ang ating keso sa ibabaw. O dyan sinasabi natin pwedeng pang-almusal, pang-baon-baon. O pagkatapos yun, hayaan po natin matunaw yung ating keso at ilalagay na po natin itong ating itlog. Hindi ko po binati yung itlog, pero kung gusto niyo pong batihin yung itlog, nasa sa inyo na po.
We will cover
Tatakpan po natin parang pizza baga. At tutunawin po natin yung keso at saka yung itlog eh, lulutuin po natin ang malasado sa katamtamang hina ng apoy. O silipin po natin pagkatapos ng isang minuto.
after one minute.
Ganire! Nakita niyo po ba? Malasado yung itlog. Kung gusto niyo lutuin, eh, takpan pa natin.
Okay, that's three minutes. Let's check this out.
O hindi po ba? Nakaraos tayo, bitsuelas, itlog, konting keso, at saka tomato sauce. Nakaraos ang isang ulam, di po ba? Medyo kakaiba. Doon po sa mga kaibigan natin na gusto mga simpleng ganire at hindi naman po masyadong matagal sa kusina at ayaw nyo manghulas. Kahit po sa kanin, sinangag, maraming bawang o kaya naman po'y hot pandesal, may kasamang mainit na kape kung aalmusalin nyo, abay, talagang magkakausto tayo.
Iisip pa ako ha, ng iba pang klaseng ulam na palagay ko'y uh, magugustuhan nyo. Okay?
O sa susunod po ulit, si Ron Bilaro.